Isinusulong ni City Councilor Ellen Grace Sobere Albios ang pagtatag ng Legislative Management System sa Sangguniang Panlungsod ng Koronadal. Ayon kay Albios, saklaw nito ang pagpapatupad ng paperless transaction at digitalization sa konseho. Binigyang diin ni Albios na panahon na para i-maximize ng konseho ang paggamit ng makabagong teknolohiya. Ito, ayon pa kay Albios, ay dapat lang sa isang umuunlad na lungsod. Ayon pa kay Albios na kapag nakapasa at naipatupad na ang kanyang panukala, mapapadali nito ang mga trabaho ng support staff, secretariat at sanggunian. Binigyang diin pa ni Albios na malaki ang matitipid ng konseho sa papel kapag tuluyan ng naging paperless ang SP transactions.
Balaan mo, isa mo lang na iya ka measure, 18 na ka copy. So, in a way, makatipid kita sa 17 copies. Pero sining measure ko, 33 pages. 33 times 18, amo na nga papel ang gasto. So, kung may proposal kag amo na ni ang mahimo naton, makatipid kita sa papel. Diri sa system, mabal-an nyo na kung diin na naasta inyo nga request.
Si Koronadal City Councilor Ellen Grace Sobere Albios. Unang nagpatupad ng paperless transaction ang Sangguniang Panlalawigan ng South Cotabato. Umaasa naman si Albios na katigan ng mga kasama sa konseho ang kanyang panukala na nasa second reading na ngayon. Ito ay may initial fund naman na 8 million pesos. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.